Pero I'm very thankful to the President kasi nakita niya na yung main problem ng taong bayan. Kasi ang laban na to ay laban ng lahat. At ang lumalaban sa atin, ang lumalamon sa atin ay iisang kulay lamang. Naawa lang ako. Kasi despite na ginanangyayari yan, mga kababayan ko, ngayon lang nabigyan ng boses yung mga maralitang Pilipino. Ngayon lang nabigyan ng boses itong uh, pagkakataon na to. Nalulungkot ako kasi yung three years natin, naging business type. Pero I'm very thankful to the President kasi nakita niya na yung main problem ng taong bayan. We need changes, not change. We need a helping hand. We need to trust to our uh, ag- government agencies again. We need to trust the President. Because the President, President, President Bongbong Marcos said, watch me sustain it. Pero hindi sapat yun para sa atin. Kailangan natin tumulong. Kailangan natin ipaalam sa taong bayan. If right now, mga kababayan ko, dito tayo, nakikinig kayo, nakita niyo ginagawa natin, ano maitutulong nyo kay Presidente, spread the message of the President. Spread the message ng mga taong sumusuporta sa kanya. This time, mga kababayan ko, hindi tayo dapat nagkakabahabahagi. Walang paksang loyalista lang ako, ito lang ako, walang paksang uh, supporter ako ni B B M, walang paksang ganon. Kasi ang laban na to ay laban ng lahat ng thirty-one million Pilipino na bumoto kay Presidente Bongbong Marcos. Hindi na usapin dito na dilaw ka, hindi na usapin dito pink ka, asul ka, mga kababayan ko, sapagkat ang lumalaban sa atin, ang lumalamon sa atin ay iisang kulay lamang. Pero kung magsasama-sama tayo, mga kababayan ko, mas malakas ang tinig natin, mas malakas ang boses natin, mas maririnig nila tayo, mga kababayan ko. Kaya mga kapatid, mga kababayan, sa lahat po ng mga Pilipino, ang laban na to ay laban ng lahi natin. Lahing Pilipino. Hindi lahing, may lahing German na tumatakbong presidente sa twenty twenty-eight. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Alright, mga kababayan ko, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Dito na po ako magpapaalam. Thank you very much. Ingat po kayo. Ako po, si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli, mga kababayan ko, para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat.